Ang takip ng bote ng langis ay may nakatagong gamit, huwag itong itapon. Karamihan sa mga tao ay hindi alam ito, kahit na gumagamit sila ng langis araw-araw, ginagawa ng tricks na ito na mas masaya ang pagluluto. Pagkatapos bumili ng bagong bote ng langis, tandaan na gawin ito. Ang bagong takip ay selyado ng isang plug. Dapat mo itong alisin pero huwag itong itapon. Meron itong napakagandang gamit. Kapag nagbuhos ng langis, kadalasang nagkakaroon ng splish at spill. Gagawin ng hack na ito ang bote, higit pang precise. Baligtarin ang plug at ipasok ito pabalik sa takip. Dapat mahuli ng latch ang loob nito upang hindi ito lumabas habang ginagamit. Dahil dito, mas madali nang sukatin ang langis. Hindi ka mahihirapang sukatin ang dami. Makakatulong ito na mabawasan ang calorie content ng mga pagkain at makatipid sa langis. Alam mo ba ang nakatagong gamit ng takip ng langis na ito? Gumagamit ka ba ng sariwang herbs kapag nagluluto? Makakatipid ka ng maraming oras sa trick na ito. Huwag punitin ang mga dahon gamit ang kamay. Sayang ang oras. Gumamit lang ang karaniwang pang-grate sa kusina. Punitin ang mga herbs mula sa mga tangkay. Ipasa ang mga ito sa pinakamalaking butas at hilahin ang mga dahon na siyang pinaka-aromatic na bahagi ng mga herbs ay mananatili sa pang-grate. Ang mga tangkay, kusang matatanggal mula sa mga dahon. Alam mo ba ang gamit na ito para sa pang-grate? May nakatagong gamit ang drawer sa ilalim ng oven. Magugulat ka sa malalaman mo kung para saan ito. Hindi ito dinisenyo para sa pag-iimbak ng mga kawali at mga sheet. Ang hindi kapansin-pansing bahagi, kusina na ito ay kapaki-pakinabang habang nagluluto. Kapag kumuha tayo ng ulam mula sa oven at ayaw nating mabilis itong lumamig, ang kailangan mo lang gawin ay buksan ang drawer sa ilalim ng stove at ilagay ito doon. Mabuti rin ito para sa pag-iimbak ng mga natirang pagkain o mga bahagi para sa mga bisitang darating ng huli. Ang oven na nagtatrabaho sa itaas nito ay epektibong pinapainit ito, bilang resulta mananatiling mainit ang ulam ng mas matagal. Alam mo ba ang gamit ng drawer na ito? Mayroon ka ba nito sa iyong kusina? Huwag magbayad ng sobra para sa food processor. I-transform ang iyong karaniwang panghalo gamit ang isang bagong function na magpapasaya sa iyong pagluluto. Kung ang iyong panghalo ay walang stand, maaari mo itong palitan ng karaniwang rack ng oven. Ilagay mo lang ito sa gitna ng mangkok. Pagkatapos, ilagay ang panghalo dito at buksan ito. Magiging libre mga kamay sa pagdagdag sangkap. Wala nang masakit kamay pagkatapos mahabang paghahalo. Maglagay ng toothpaste sa isang kutsilyo. Magugulat ka sa mga resulta. Kung ang kutsilyo ay mapurol at wala kang pangguguhit, tiyak na makakatulong ang trick na ito. Maglagay ng toothpaste sa magkabilang panig ng talim.
Pagkatapos, kumuha ng ceramic na mangkok at ilagay ito ng nakabaligtad, budburan ito ng maraming asin. Dagdagan ng isang kutsara ng suka. I-rub ang kutsilyo sa isang anggulo laban sa gilid ng ceramic. Ang asin, toothpaste, ay nagdidisimpekta sa talim at pinapahusay ang epekto ng paghasa. Ang ceramic ay isang mahusay na alternatibo sa panghasa. Ang kutsilyo ay pwede nang tumaga na parang bago. Ang pinakamagandang trick sa ubas na nakita ko, ilatag ang kitchen towel sa mesa at ilagay ang baging ng ubas na may mga prutas dito. Pagkatapos, takpan ito ng isa pang kitchen towel. Simulan ang dahan-dahang pag-ikot ng mga ubas, gumagawa ng paikot na galaw gamit ang iyong mga kamay. Pagkaraan ng ilang sandali, alisin ang tuwalya. Lahat ng mga prutas ay mahuhulog mula sa baging ng kusa. Sa loob ng ilang segundo, maaani na sila at hindi mo na kailangang mag-aksaya ng oras dito. Napakaganda, hindi ba? Kung mahilig ka sa mga mandarin, tiyak na magugulat ka. Huwag itapon ang kanilang mga balat. Magagamit ang mga ito. Makikita mo kung bakit sa isang sandali. Sa susunod na magbabalat ka ng mga mandarin, kolektahin ang kanilang mga balat. Sa mga balat ng mandarin, pati na rin sa iba pang mga citrus na prutas, makikita mo ang D-limonene. Ito ang nagbibigay sa mga citrus na prutas ng kanilang magandang amoy. Ilipat ang mga balat sa isang garapon at takpan ito ng suka. Isara ang garapon at ilagay ito sa isang madilim na lugar. Salay ng suka ng mandarin at ibuhos ito sa isang spray bottle. Ang suka na may mandarin ay isang tunay na kayamanan. Ito ay natural, mabango, at may kaaya-ayang, bahagyang kahel na kulay. Ang mga compound mula sa mga balat ng mandarin ay nahalo na sa suka. Sa ganitong paraan, nakagawa ka ng isang natatangi at eco-friendly na ibabaw. Mas malinis. Ang D-limonene mula sa mga balat ng mandarin at suka ay nakakagawa ng kababalaghan sa pagtanggal ng alikabok at dumi. Maaari mong gamitin ang solusyong ito para punasan ang mga countertop at mesa. Epektibo rin ito sa paglilinis ng induction cooktop na walang natitirang bakas o guhit. Ang mga ibabaw na nilinis gamit ito ay parehong malinis at nagniningning. Kung gagamitin mo ito para linisin ang salamin ng iyong shower, ito ay magiging nagniningning at mabango. Ang solusyong ito ay perpekto para sa paghuhugas ng lababo. Tinatanggal ang mga sabon at dinidisinfect ang ibabaw. Huwag mag-atubiling gamitin ito para linisin ang inidoro. Huwag kailanman itapon ang mga ganitong mesh na bag mula sa mga gulay at prutas. Napakahalaga nila at may napakagandang gamit sa bahay. Sa karamihan ng mga supermarket, makakabili tayo ng mga gulay na nakabalot sa mga plastic mesh na bag. Ang material na gawa dito ay may nakatagong layunin. Alisin ang mesh mula sa plastic na label. Pagkatapos, putulin ang mga metal o plastic na takip.
Kumuha ng moisturizing soap yung ginagamit mo araw-araw. Ilagay ito sa mesh bag at itali ito sa dulo. Pagkatapos, gamitin ito habang naliligo. Lumabas na ang ibabaw ng mesh ay may mga exfoliating na katangian. Napakaganda nito para sa masahe habang naliligo. Ang mesh ay nagpapabilis din sa pagbuo ng bula ng sabon at pinipigilan itong madulas mula sa iyong mga kamay. Hindi ito madulas sa lababo dahil dito. Gayunpaman, ito ay hindi lamang ang gamit para sa mga vegetable mesh bags. Kung kolektahin mo ang mga ito, maaari mo itong gamitin sa kusina. Pagulungin ng mahigpit ang ilang piraso. Iti ang mga ito gamit ang mga string para makagawa ng maliit na espongha. Ang magaspang na estruktura ay isang mahusay na kapalit para sa metal scouring pad. Ito ay magiging perpekto para sa mga delikado o teflon na ibabaw. Palagi ko itong itinatabi sa lababo. Sino ang mag-aakalang? Karamihan sa mga tao ay itinatapon ang mga mesh bags na ito sa basurahan. Regular kong nililinis ang washing machine. Nawawala ang dumi. Limescale. Malinis ang washing machine at ang labada ay laging amoy sariwa. Maglagay ng toothpaste sa loob ng salamin ng pinto. Kumuha ng kalahating lemon at ikalat ang paste. Gawin ito lalo na sa mga gilid, kung saan madalas na naiipon ang mga natirang tubig at detergent. Kapag nalinis mo na ang buong salamin, itapon ang lemon sa washing machine. Tambol. Ngayon, tumuon sa seal ng pinto ng washing machine. Ito ang lugar kung saan karamihan sa dumi ay naiipon at nagkakaroon ng amag. Budburan ang lugar na ito ng baking soda. Magtatanggal ito ng dumi, mga spores ng amag, at aalisin ang mga hindi kanais-nais na amoy. Pagkatapos gawin ito, isara ang washing machine. Buksan ang drawer ng detergent at ispray ito ng suka. Lahat ng mga compartment. Ang suka ay nag-aalis ng limescale, detergent, mga natira, amag. Kung hindi mo regular na nililinis ang washing machine, hindi kailanman magkakaroon ng amag. Isara ang drawer at patakbuhin ang washing machine sa isang karaniwang programa. Ang toothpaste, lemon, baking soda, at suka ay maglilinis sa loob ng washing machine at aalisin ang mga deposito at limescale. Ang mga sangkap na ito ay nag-aalis din ang mga spores ng amag na maaaring sanhi ng hindi kanais-nais na amoy na nagmumula sa washing machine. Kapag natapos na ang washing machine, buksan ito at alisin ang lemon. Agad mong mapapansin na ang buong loob ay kumikislap. Punasan ito ng tuyo at magiging mas malinis ito kaysa dati. Mas malinis din ang drawer ng detergent. Sa susunod na siklo ng paglalaba, mapapansin mong ang mga damit mo ay amoy napakabango. Wala kang dapat ipag-alala tungkol sa amoy ng pagkabasa at amag. Ginagawa ko ito isang beses sa isang linggo para mawala ang amag. Ilipat ang mga espongha, pang-scrub at mga brush na nasa lababo sa isang mangkok. Pagkatapos, lagyan ito ng maraming asin. Ang asin ay may mga katangian ng paglilinis at pagdidisimpekta. Ibuhos ang kumukulong tubig sa buong nilalaman at iwanan ito ng ilang minuto. Ang asin at kumukulong tubig ay aalisin ang bakterya, fungi, at amag mula sa kanilang mga ibabaw. Kapag nababad na, ang mga bagay na ito ay magiging malinis at ligtas para sa kalusugan. Mawawala rin ang hindi kanais-nais na amoy.